Hello everyone! Welcome sa aking YouTube channel, Precy Lumontad or Precy's Leisure Time. Yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Ayan, mga palangga, ang Waray-Waray na vlogger, si Manay Precy, dito sa Hong Kong, OFW. Ayan, balibaliktad ang <laughs> ating mensahe. Ayan, mga palangga, for this video, ayan, ipapakita ko sa inyo, mga palangga, ang mga isa sa mga pinaglilibangan ni Manay Precy dito sa Hong Kong na nakakabigay ng aliw, nakakatanggal ng stress minsan. Ayan, ito mga tanim-tanim dito sa balkon namin. Tunay nga, mga palangga, na kapag ikaw ay may itinanim, ay mayroon kang aanihin, mayroon kang pipitasin, mayroon kang gugulayin. Ayan, bukod sa mahilig din ang aking amo sa mga halaman, mga flowering plants, mahilig din ako. Ayan, so parang nagkaano kami, nagkaparehas. So ayan, pero mas maganda kung halimbawa mga magugulay, ano, pero kay okay lang kasi at least parehas lang din naman sila. May mga beneficial na maganda sa ating pananaw, sa ating whatever. <laughs> Whatever. <laughs> Ayan, ito. Una kong ipapakita sa inyo, mga palangga, ay ang aming mint. O, malago na, oh, di ba? Mayroon din kami dito cactus. Ayan, ito yung sinasabi ko nga, tunay nga na kapag may itinanim ay mayroon gugulayin. Ang aming sayote, ay ano ba ito? Saluyot. Yung kaibigan ko dito sa Tower 3 nagbigay ng saluyot. Yung marami yan siya, mga palangga. Ngayon, ginulay namin, ihinalo ko sa munggo. Ang mga tangkay na pwede kong itanim, ito itinanim ko. Limang tangkay yung nandito, o, di ba? O, malapit na kaming maggulay uli, o, di ba? Ayan, o, malalapad na ang mga dahon. Sayang nga lang, kunti lang ang paso na pinagtaniman ko. I mean, maliit lang na paso. Ayan, o. Limang tangkay ito. Ayan na, malalapad na ang dahon. So, ayan, malapit na kami maggulay. Ito rin ang aming kalamansi. Ayan, o. Ang daming bunga, mga palangga. Mula pa ito ng February. February, I mean January, bago mag-Chinese New Year, mayroon na ito siyang bunga. Ito ngayon yung mga huli niya na bunga. Ang iba, bago mag-Chinese New Year, na nahinog na. So, ito ngayon yung late niya na bunga. Ayan, oh, marami. Marami siyang, ano, marami siyang bunga. Ayan, mayroon kami dito kalipayan. Ang tawag sa Waray, kalipayan. <laughs> O, di ba? Ang ganda. Pag may mga bagong bahay na lilipat, ay na, tapos lilipatan or bagong titira, ito ang unang, kasali ito sa mga unang bibitbitin na madadala doon sa loob ng bahay. Ito, kalipayan. Ang tawag sa amin, kalipayan, kasi para daw maging masayahin ang mga tao na titira doon sa loob ng bahay. Kasali ito, kasali. So, ayan, mayroon tayo dito aloe vera. Ayan mga palangga, ang isang ano namin, ang isang Japanese lemon namin, ito oh. Buto ito na itinanim ko lang dito. Mayroon kasi si amo eh, nano na Japanese lemon. So, yung buto niya, ito itinanim ko. Ayan na siya. Malago na rin. Ayan, puputulin ko na naman ito dito banda para hindi siya masyadong tumaas. At isa nga rin mga palangga ang na-amaze ako kasi itong aloe vera. Itong aloe vera, kailan lang ito na hindi ko napansin na mayroon pala siyang bulaklak. Ayan oh. Nagbubulaklak pala ang aloe vera. Ayan, tingnan nyo. Nagulat ako. Sabi ko, ha, mayroon pala ito bulaklak. O, di ba? Nakakatuwa. Oh. <laughs> Ito ang naano ako dito, na-amaze ako. Kaya sabi ko, akala ko hindi nagbubulaklak ang aloe vera. Ayun pala, mayroon. So ito ngayon mga palangga, ito ang highlight ng <laughs> aking video na to. Yung aloe vera na may bulaklak. Kasi ngayon ko lang nalaman na may bulaklak pala ang aloe vera. So ayan. At saka yung isa